At sa mga oras na ito, mga kapatid, ay ako muna po yung tatayo at salamat sa Diyos dahil pinayagan niya yung pagtayo ko rito para po magbahagi ng kanyang salita. Habang ang ating pong bishop ay nasa Cavite, tapos tutuloy po yata siya ng San Juan dahil anniversary po ng mga church natin doon. At ako po'y nagpapasalamat dahil may nilagay po sa aking puso ang Panginoon patungkol po sa kanyang pong mensahe. At ang teksto po ng mensahe na ating pong mapakinggan ay mula po sa Matthew 13 verses 44-46. Mga kapatid, sira po yung monitor natin, ano po. At kaya po babasahin ko na lang kung meron po kayong Bible, sabayan niyo po ako. Pero kahit sira yung monitor natin, pero ang salita ng Diyos ay buo. Kaya hindi mahadlangan ang paghahayag ng katotohanan patungkol po sa kanyang salita. Salamat sa Diyos. At ngayon po ay basahin po natin ang Matthew 13:44. Ang kaharian ng langit ay katulad ng kayamanan na nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao, ngunit agad itong tinabunan. Tuwang-tuwa siyang umalis at ibinenta ang lahat ng kanyang ari-arian upang bilhin ang bukid na iyon. At sa 45 po, sa pagpapatuloy natin pagbabasa, ito po ang sabi, ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang negosyante na naghahanap ng mga mamahaling perlas. Nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, umuwi siya at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang perlas na iyon. Sa Diyos ang papuri sa pagkakabasa po ng kanyang salita. Mga kapatid, sa mga kingdom parables na ating pong binasa, pansinin po natin na may ipinagbili o may ibinenta ang taong tinutukoy. At mayroon naman pong binili kapalit nung ibinenta. Hindi naman po ibig sabihin ay wala nang halaga o hindi mahalaga o walang kwenta ang mga ibinenta. Nga lamang po mga kapatid, ay may mas mahalaga ang bagong binili. Mas mahalaga kasi kaya niya pong i-let go o kaya niyang ialis yung dating nasa kanya. May bibitiwan, may iiwan para angkinin at ariin ang mas mahalaga.
Sa atin po, bilang mga Kristiyano, tayo man po ay nahaharap sa pamimili. Sabi nga po ng Christian announcer, and I quote, mga kapatid, ito po yon: "Life is not a series of chances, but a series of choices." Ang buhay ay binubuo ng mga pagpili at hindi mga dumating lang sa buhay natin. Ang kondisyon ng buhay natin sa kasalukuyan ay produkto ng mga pagpili na ginawa natin sa nakaraan. Inuulit ko po, ang kondisyon ng buhay natin sa kasalukuyan ay produkto ng mga pagpili na ginawa natin sa nakaraan. Mga kapatid, ang title po ng ating mensahe ngayong umaga ay pinamagatan ko pong "Piliin ang Mas Mahalaga." Ano-ano ba ang mas mahalaga sa buhay ng isang tao? O ano-ano ba ang mas mahalaga sa buhay nating mga Kristiyano? Kayamanan ba, mga kapatid? Kapangyarihan ba? Katanyagan ba? Ang mga ito nga ba? Ano ang iyong iiwan para yakapin at angkinin ang mas mahalaga? Gagamit po ako, mga kapatid, ng mga kasaysayan sa Biblia upang tulungan po tayo sa pagpili o sa pantalinong pagpili ng mas mahalaga. Tatlong puntos lamang po ang laman ng mensahe na nakita kong mas mahalaga sa buhay nating mga Kristiyano, gamit ang mga kasaysayang inilagay ng Panginoon sa puso ko. Tatlong bagay na dapat nating piliin, lalo na at mas malapit na po ngayon ang pagbabalik o ang pagdating ng Panginoon kaysa noong una na tayo po ay sumampalataya sa Kanya. Ito po ang unang punto na ating pong pag-aaralan. Mas mahalaga ang pagsamba. Ang pagsamba ay nauukol para lamang sa Diyos. Hindi ito binigay o binibigay sa tao o sa bagay. Pagsamba ang pinakamatibay na ebidensya na ang Diyos ang number one sa iyo at sa akin. Balikan po natin ang kasaysayan ng mga pantas o wise men na naglakbay ng milya-milyang layo na umabot ng maraming buwan upang makita at sambahin ang hari, ang Mesiyas. Ayon po sa Matthew 2, verse 1 and 2. Panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem. May mga pantas mula sa silangan na dumating sa Jerusalem. Nagtanong-tanong sila, "Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo?
Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin, kaya't naparito kami upang siya'y sambahin. Pansinin po natin, mga kapatid, yung pong sabi nila. Nakita namin ang kanyang bituin, kaya't naparito kami upang siya'y sambahin. Kapatid, bituin pa lamang ng Panginoon ang kanilang nakita, e pinili na nila ang mas mahalaga. Puntahan ang haring ito at siya'y sambahin. Tama po ang katuringang itinawag ng Biblia sa mga taong ito, mga pantas, kasi tunay nga silang pantas, wise, kasi matalino ang kanilang pagpili. Iniwan ng yaman. Opo, mayayaman sila base sa uri ng mga handog nila. Sino ba ang pwedeng magregalo ng ginto, insenso, at mira? Ito po yung mga mamahaling elemento. Iniwan din nila ang kanilang bayan. Iniwan ang kanilang pamilya. Sinuong ang panganib ng mahaba at matagal na paglalakbay. Namuhunan ng pagod at gastos para sa mga pagkain na dapat nilang baunin. Mas malamang po na ito'y isang caravan dahil marami sila. Ginawa po nila ito para sa mas mahalaga, ang sumamba. Dito po, mga kapatid, mayroon po tayong mga kapatiran na malalayo rin naman po yung kanilang pinanggalingan. Mayroon pong mga taga Manila, may taga Pampanga, may mga taga Angat o Karatig Bayan itong San Rafael. Kaya ang tanong ko po, mga kapatid, tayo po kaya, ano ang kaya nating isakripisyo para sa Kanya? Kung si Jesus ang mas mahalaga at ang pagsamba sa Kanya. Mga kapatid, isinasama ko na po yung aking sarili. Hindi ko po ipinipera, mga kapatid. Kung ganun po pala, dapat mahiya po pala tayo sa mga taong ito. Lalo na po doon sa mga pantas. Bakit po, mga kapatid? Dahil hindi lang bituin ang ipinakita sa atin. Dahil mismo ang persona ng Panginoong Hesus at presensya ng Banal na Espiritu ang tinanggap natin sa ating mga puso, buhay at gumagawa at kumikilos ang Panginoon sa atin. Sino ba ang Panginoon sa buhay natin? Hindi ba't siya ang tumubos sa ating mga kasalanan mula sa ating mga kasalanan? Siya ang nagpagaling ng ating mga karamdaman. Siya ang nagbibigay ng ating mga pangangailangan. Siya ang nag-iingat sa atin araw-araw. Siya ang pumapatnubay sa atin. At siya din ang umaakay sa atin sa matuwid na daan. Pero Nakakalungkot man sabihin ito, marami po tayong hindi kayang iwanan para piliin ang mas mahalaga, ang pumarito at sumamba sa Kanya. Sa mga araw ng pagsamba, mga kapatid, hindi maiwan ang negosyo. Maaring nanghihinayang dahil malaki yung pagbebentahan. Hindi maiwan yung trabaho. Maaring may overtime, sayang, pandagdag din naman. Hindi maiwan ang pagdalaw ni boyfriend na habang ang mga kapatiran ay kinig na kinig sa salita ng Diyos, siya naman kilig na kilig sa pambobola ni boyfriend. Hindi maiwan ang biglaang pagdating ng bisita. Habang ang mga kapatiran ay nakatuon sa pakikinig ng salita ng Diyos, siya po nakatuon ng kanyang pakinig sa latest ni Marites na kanya pong bisita. At ang masakit pa nito, mas pinili ang labahin, plantsahin, kaysa pagsamba sa Panginoon. Habang ang mga kapatiran malaya at masayang nagpupuri at sumasamba sa Diyos, siya naman nakababa ang kanyang mga kamay, gigil na gigil sa kanyang labahin at sa kanya pong plantsahin. Mga kapatid, payagan niyo po ako na idagdag pa rito ang ginawa ng mga pastol na pinili na puntahan ng sanggol na bagong silang ang kanilang tagapagligtas base sa mensahe sa kanila ng anghel ng Diyos upang sumamba. Maaari pong basahin niyo na lang ito sa inyong mga tahanan ng Luke 2 verses 8 to 20 para po sa buong kasaysayan. Dahil gusto ko lamang pong bigyan din dito ay ang pagpili ng mga pastol na ito na iwanan ang pagbabantay sa mga kawan. Nagmamadali at agad pumunta sa Bethlehem kahit pagabi para katagpuin ang kanilang Mesiyas, ang tagapagligtas. Mayaman, pantas o matalino, mahirap, pastol lamang. Pero hindi po ang kalagayan sa buhay ang nagdidikta ng pagsamba, kundi pusong nagmamahal, pusong nagpapahalaga sa pag-ibig ng Diyos. Ang umiibig sa Diyos ay sumasamba sa Diyos. Pangalawang puntos, mas mahalaga ang mabuting asal at matuwid na pamumuhay. Good character, righteous and righteous living.
Gamitin natin ang kasaysayan ng babaeng Samaritana para ipakita ang tamang pagpili, pag-iwan sa immoral na pamumuhay tungo sa mas mahalaga, ang malinis at matuwid na pamumuhay. Mahaba po yung kasaysayang ito. Ito po ay sa John 4 verses 1 to 41. Kaya po isinamarize ko na lang. Ito po iyon, mga kapatid. Pumunta ang babae sa balon ng katanghalian ng oras. Dala ang banga na pagsisidla ng tubig, inumin. Na-encounter niya doon ng Panginoong Hesus na nag-alok sa kanya ng tubig na papatid sa totoo niyang pagkauhaw. Alam ng Panginoon ang totoong kailangan ng babae, hindi lang literal na tubig, kundi totoong pagmamahal. Pagmamahal na hindi niya nakuha sa kahit na sa pang-anim na lalaking kanyang kinasama. Nasa immoral na pamumuhay. Kung ganon ang Samaritanong ito, kapatid, di po ba? Nagpakilala sa kanya ang Panginoon na siya ang Mesiyas, ang Kristo, ang nagbibigay ng tubig na buhay upang hindi na siya muling mauhaw sa pagmamahal. Ang Samaritana ay umalis. Iniwan ng banga, pero dala ang mensahe ng kaligtasan at desisyon na iwan ang kanyang immoral na pamumuhay. Bakit po? Bakit ko po nasabi ito? Dahil ang sabi po sa verse 39 ng John 4, maraming Samaritano sa bayang iyon ang naniwala kay Jesus dahil sa patotoo ng babae. Naniniwala lamang po, paniniwala lamang po mga kapatid, ang ating patotoo kung may nangyari na sa iyong pagbabago. Kahit na sino, hindi ka paniniwalaan sa patotoo mo kung wala naman nakikitang pagbabago sa iyo. Sino ang hindi nakakakilala kay Mateo at Zakeo? Sila ay kapwa makasalanan dahil sila ay maniningil ng buwis. Makasalanan hindi dahil sa kanilang trabaho, kundi makasalanan dahil sa kanilang gawa. Ang sumingil ng buwis lagpas sa nararapat. Sa panahon po natin, mga kapatid, ay may tawag dito. Ano po? Ito po yung tinatawag na tongpats. Maaaring alam niyo po yon. Yung meron pa, ito po yung mga under the table. At yun po ay nakakapangyari, alam niyo po sa mga iba't ibang tanggapan. Sa mga talatang ating babasahin, mga kapatid, malinaw na iniwan ni Mateo at Zakeo ang maling paraan ng pamumuhay at pinili ang mas mahalaga, ang sumunod sa Panginoong Hesus at itama ang mali at maging matuwid.
Sa Matthew 9 verse 9, ito po ang sabi, pag-alis ni Jesus doon, nakita niya si Mateo nakaupo sa tanggapan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumayo nga si Mateo at sumunod sa kanya. Salamat at pinili po ni Apostol Mateo ang mas mahalaga. Kaya may nababasa po tayong Ebanghelyo ayon kay Mateo. Sa Luke 19 verses 2, 6, and 8, ito po ang sabi. May isang tao roong ang pangalan ay Zaqueo, isang pinuno ng mga maniningil ng buwis at siya'y mayaman. Sa panahong ito, ang tawag po kay Zaqueo, siya po ay isang komisyoner ng BIR. Nagmamadaling bumaba si Zaqueo mula sa puno at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. Tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, "Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. At kung ako'y may nadayang anuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses." Nawa, marami pong maging Zaqueo sa atin, maging sa ating pong pamahalaan. Katulad po ng halimbawa ng Samaritana ni Mateo, ni Zaqueo, iwan na rin natin maging yung ating pong likong pamumuhay. Mas piliin natin yung mahalaga, matuwid na paraan ng pamumuhay. Iwanan na po natin ang anumang anyo ng mga pandaraya, panlalamang, ano po. At hindi mo po ba't sa Bible, may nakalagay po doon, may mabasa po tayo patungkol po sa madayang timbangan, mga katulad po noon. Yung pong mga pagpatol sa mga under the table o pagpatol sa mga fixers, maging paglalagay kapag nahuli dahil sa traffic violation, nilalagyan maging ang mga traffic enforcers. At sa panahon ng botohan, yung pong pagtanggap ng pera o anumang regalo sa mga politiko, kapalit ng boto. Opo, mga kapatid, maliliit na bagay, pero karakter po natin ay unang nasusubok sa maliliit na bagay. Dahil ito po ang sabi sa Luke 16 verse 10. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay.
Bilang na kay Kristo Jesus, dapat makita po sa ating lahat ang tunay na pagbabago. Hindi na nilalabasan ang bibig ng maruruming salita, tulad po ng pagmumura. Ano po? At dapat maging maayos na rin po o maging maingat na tayo sa ating pagkilos, maging sa ating pong mga pananamit. Hindi na rin po mapagbintang o mapanghusga. Iniwan na ang lahat ng uri ng bisyo. Dito po, mga kapatid, marami tayong nalalaman o naridinig na mga nagpapatotoo. Lalo na po sa men's group, nadidinig niyo po doon at kung paano sila binago. Dahil ang ating mga kapatid ito ay talagang dumaan sila sa mga bisyo na kung saan hindi lang po basta-basta bisyo, mga matitinding bisyo. Pero salamat sa Diyos dahil pinili nila ang mas mahalaga. Kaya sila po ay nagpapatuloy sa pagsamba at pagpupuri sa Diyos. Sa 2 Corinthians 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Sa pangatlong puntos po natin, mas mahalaga ang pagwawagi sa kaluluwa. Sabi ng Panginoong Jesus, "Follow me and I will make you fishers of men." Iniwan ang hanap buhay, iniwan ang mga mahal sa buhay, pinili ang mas mahalaga, ang mamalakaya ng tao. Matthew 4 verses 18 to 22, minsan naglalakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Nakita niyang naghahagis ng lambat sa lawa ang dalawang mangingisda, si Simon na tinatawag ding Pedro at ang kapatid niyang si Andres. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mangingisda ng tao." Noon di iniwan nila ang kanilang lambat at sumunod kay Jesus. Gayun din po ang sabi sa susunod na talata. Nagpatuloy siya ng paglalakad at nakita rin niya ang magkapatid na Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa bangka kasama ang kanilang ama at nag-aayos ng lambat. Tinawag din sila ni Jesus. Agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus.
Kaya Apostol Pedro, Andres, Santiago at Juan lamang kaya ito sinabi ng Panginoong Hesus? Follow me and I will make you fishers of men. Hindi, mga kapatid. Hindi, hindi po. Kundi sa atin ding sumasampalataya sa Kanya. Ang komisyon ay ibinigay hindi lamang sa mga alagad na kasama niya bago po siya umakyat sa langit, kundi sa bawat isa sa atin. Mark 16, 15 to 6, Mark 16, 15 to 16, ito po yung sabi. At sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Ang sino mang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay paparusahan. Mga Gawa 1:8, subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Mahalaga po sa Diyos ang isang kaluluwa. Kung lalagyan nating halaga o value ang isang kaluluwa, ito po ay higit pa sa kayamanan ng buong mundo. Ayon po sa Matthew 16 verse 26, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak ang kanyang sarili. Ano ang maibibigay ng isang tao kapalit ng kanyang buhay? Mga kapatid, dito po, kanina mayroon pong bago, kaya po nandun ang katagalakan ng Panginoon dahil may isang bago, may isang kaluluwa na naligtas. Hindi ba't nagkakasaya sa buong langit para sa isang kaluluwang naligtas? Luke 15:10, sinasabi ko sa iyo, gayon din ang kagalakan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan. Tayo ngayon mga kapatid, ay nasa ganitong kalagayan. May katiyakan ng kaligtasan, may naghihintay na tahanan sa langit. Dahil mga kapatid, may isang taong nagpagamit sa Panginoon para bahaginan ka, para bahaginan ako ng ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi ba't nararapat din na magpagamit tayo sa Panginoon to win souls for Christ?
Ang tawag po ng Biblia sa nagwawagi ng kaluluwa ay taong matalino o wise. Maging dito po mga kapatid, may mga kapatiran po tayong humahayo, nagpapagamit sa Diyos sa kanyang gawain para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Tulad po ng mga workers, tulad po ng mga pastor. May mga iniwan pong mga hanap buhay yan. Pero mas pinili nila ang mas mahalaga, ang humayo o <clears throat> mangingisda ng tao. At ito pa, mga kapatid, ang isang encouragement sa atin na nagwawagi ng kaluluwa. James 5:20. Ito ang tandaan ninyo. Sino mang makapagbalik sa isang makasalanan mula sa kanyang maling pamumuhay ay nagliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at nagpapawi ng maraming kasalanan. Mga kapatid, bago po ako magtapos, sa mga istorya po na ating pong natunghayan kanina, napansin po natin na may iniwan silang mahalaga sa kanilang buhay para po sa mas mahalaga. Una, yung pong mga pantas. Iniwan ng pamilya, yaman, bayan, para po sa mas mahalaga, ang sila'y sumamba. Yung pong mga pastol, iniwan ang kawan para po sa mas mahalaga, ang puntahan ng tagapagligtas para po sambahin. Ang babaeng Samaritana, si Mateo, si Sakeo, iniwan ang immoral na pamumuhay para po sa mas mahalaga, ang mamuhay ng malinis at matuwid na pamumuhay. Sina Apostol Pedro, Andres, Santiago at Juan, iniwan ang hanap buhay, maging ang kanila pong mga mahal sa buhay, para sa mas mahalaga, ang humayo at mamalakaya ng tao. Pero sa lahat ng ito, mga kapatid, wala nang hihigit, wala nang hihigit pa sa ating pong konklusyon. Philippians 2, verses 6 to 8. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya pinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin, ipinanganak siya bilang tao at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Paakit po ba tayo, mga kapatid, sa alok ng sanlibutan ito o ng mundong ito? Kayamanan, kapangyarihan, karangyaan, katanyagan.
Alam po natin na ang lahat ng to ay taglay na ng Panginoong Hesus bilang Diyos sa langit. Pero mga kapatid, iniwan niya ang langit, bumaba sa lupa, hinubad ang kanyang pagiging Diyos, nagkatawan tao para sa mas mahalaga, ang iligtas tayong lahat sa kapahamakan ng impyerno. Kaligtasang binayaran niya ng kanyang sariling dugo. Tiniis ang lahat ng kahihiyan, tiniis ang lahat ng paghihirap sa krus. Opo, hanggang kamatayan. Pero purihin ang Diyos, ang bumaba sa mundo, ang nagtagumpay laban sa kamatayan, ay nabuhay na muli, umakyat sa langit, para isang araw ay balikan ka, balikan nako, at kung saan siya naroon, ay duroon din siya magpakailanman. Duroon din tayo magpakailanman.